Uh, tayo po ay naririto po sa harap ng O F W Lounge dito po sa International Airport. Okay, kung saan po yung mga kababayan po natin na paalis papunta ng ibang bansa sa kanilang mga trabaho ay dito po dumadaan para makapagpahinga, kumain ng libre, uminom ng mainit na sabaw, ah, na, lugaw ba yun? <laughs> And siyempre, mainit na kape. And bukod doon, makapag-relax po dito. Siyempre, pag may O F W Lounge, ito na po yung pagkakataon ng iba nating mga kababayan na magkaroon ng National I D dahil sa tabi po ng O F W Lounge ay naririto po itong National I D Registrations. Ayan po. Mula po sa Philippine Statistics Authority. Okay? So, mga kababayan ko na hindi pa ho nakapagpa-fill up ng kanila o nakakuha ng National I D dito po sa O F W Lounge, pagkakataon na po ito ng mga O F Ws na paalis papunta po ng ibang bansa. Dadaan po kayo dito sa O F W Lounge at huwag niyong kalimutan samantalahin na magpa-fill up po kayo dito, mag-fill up para makakuha ng National I D dito po sa Philippine Statistics Authority. Ayan po, makikita po ninyo. Meron po tayong mga staff dito ng PhilSys para po mag-attend sa mga kababayan po natin na magkukuha po ng Philippine National I D. So ito po ay isang, uh, isang magandang pagkakataon po para mapanood ninyo at ma-aware kayo doon po sa mga hindi pa ho talaga nakakaalam na pwede po kayong mag-register, kumuha ng inyong National I D dito po sa loob po ng O F W Lounge. Pero siyempre, hindi naman po pag nag-fill up kayo eh makukuha nyo agad ang National I D. Siyempre may proseso po yan. Sasabihin sa inyo ng mga nakaupo doon, mga mag-a-attend po sa inyo kung paano po makukuha ito. Ngayon, meron po tayong isang kababayan dito. Ayan, si ate. Hello. Uh, siya po ay uh, paalis na. At siya po ay ito, nakikita po ninyo. Siya po ay mag-fill up, magre-register para makakuha ng National I D. So, ayan. Upo ka ate, oh. So, ayan. Habang siya ay nag-ano, ayan, tingnan niyo po. Automatic po yan, oh. Online talaga. So, ayan. Habang siya ay nanonood po, yung pong nasa PhilSys po ay dinodocument po niya, ina, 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 dinadakit po, ine-enter po niya yung information ng O F W. Ayan po. At siya po ay nandito, nanonood po niya, pinanonood niya dahil nakikita po dito sa uh, computer sa harap yung kanyang information para siya makapag-apply.
Lanao del Norte.
Ayan. So, ayan. So, nakikita niyo po, ha, ito po ay isang uh, magandang pagkakataon sa mga O F W na gusto makakuha ng National I D. So, ayan po. So, ayan. So, tingnan niyo.
Ah,
Mm. So, ayan.
Iligan City.
So, ayan ha.
Barangay.
Ganyan po ang ginagawa po nila. So, wala pong bayad yan. Register po kayo para makakuha kayo ng National I D. Okay? Dito po yan sa loob po ng, ta, dito po sa loob ng airport, katabi po ng O F W Lounge. Yan po ang isang kagandahan dito na simula po ng February pa ay nandiyan na po sila para po mag-attend ng mga O F Ws. Ayan po, ayan. Mga taga-Peter, magandang hapon sa iyo.
Yes, sir.
Ah, uh, pwede magtanong habang nagtatrabaho po yung kasama ninyo.
Yes, sir. Pwede po. Pwede, sir.
Araw-araw bang bukas itong uh, PhilSys, sir?
Ano, sir, ah, Monday to Saturday po. Wala lang pong Sunday.
Monday. Okay, anong oras po kayo bukas?
Ah, nine A M po to ten P M.
ten P M. So ito ay para sa lahat ng mga Pilipino nationals na papunta sa ibang bansa, yung mga nag-a-abroad, di ba?
Yes, sir. Open po. Yes po. Para sa mga O F W po natin, sir.
O, dito.
Pwede po.
Yan. So wala namang babayaran dito, di ba?
Wala, sir. Libre lang po yan. Pati po yung pag-deliver ni PhilPost, wala rin.
Pati yung pag-deliver, libre din.
Ah, wala rin po.
Ayan. Ano po ba ang mga mga requirements lang ninyo? Ate, nakakuha na ba kayo? Meron na. Okay, very good. Akala ko hindi pa eh. Okay, bye-bye. Ah, sige.
Flight.
Oo. Sige po, oo. Sige po. Oo. So, ano-ano po mga requirements lang ba para
Ah, sir. Ano lang po? Passport o any valid I D.
passport, yung bang uh, passport, hindi ba? Paano kung walang I D, passport lang ang meron siya?
Kahit ano po.
O, walang ano.
Basta I D. Opo.
Ayan. Paano daw pag nawala ang national I D?
Ay, yun po. Ano, wala pa po sa ngayon, ano eh, para sa mga nawala. Wala pa pong update. More on registration pa lang po.
Ah, ah more on station. Ayan, okay, si ate, oh. Oh, pakit si ate. Ang ganda-ganda niya. Oh, wow. Yan po yung ating model ngayon. Oh, so ano natin. Ayan. So, sir, invite niyo po yung mga kababayan po natin na baka yung mga paalis pa lang, yung mga dadaan po rito ng O F W Lounge.
Yes, sir.
Ano po ang uh, kahalagahan ng, uh, ng national I D?
Ang mga sir, ma'am, uh, kung mapadaan po kayo dito sa O F W Lounge, pwede po kayo magpa-register sa amin kung wala po po kayo national I D. Ah, kasi po, ah, ito pong gagamitin natin na I D sa susunod na mga taon. Bali, isang I D na lang po ang gagamitin natin dito sa Pilipinas.
Wow, napakaganda po niyan. So, marami, ano pangalan mo, sir?
J M po, J M.
J M. Itong kasama mo, ano pangalan niya?
Darwin. Darwin po, sir. Darwin.
Darwin. Ayan, mga batang-bata pa. Nakita ninyo, oh. O, ayan, nagpi-fingerprint pa. Okay, si ate. Tanungin natin si ate. Ayan na, nagfinger na. Oo. Nag-fingerprint na si ate. Naku, ate, nagpiano ka na. Delikado na.
Check ko sir, tama spell.
Mm.
Ay, ma'am.
Ayan. Mm.
Tama spelling lahat.
Mm.
So sa ibig sabihin po na ni Sir na yung pong ginagawa po ng P C S ngayon ay more on registration. Pag nawala po yung national I D nyo ay hindi pa po natin masasagot dahil maski sila, wala pa po silang mga ano, mga info tungkol po dito. So dito sila ngayon para po magparehistro para po sa mga kababayan natin na wala pang national I D. So very important po ito ha sa mga kababayan ko. National I D po ay isa sa pinaka-importante po ngayon. Ayan po, tingnan nyo, national I D.
Ano sir, um, pwede rin po, pwede rin po kayong mag-install po ng app na eGovPH.
Ah,
Sa Play Store po, madadownload yun para makita niyo po yung digital copy ng national I D niyo po. Kahit wala pa yung card, pwede na siyang gamitin as valid I D.
Ayun. Ayun. Ako, meron akong uh, national I D na, pero pwede ko rin makita.
eGov. Pwede sir, oh, makikita niyo po yun doon.
Ayan, mamaya, tignan.
eGov, as in e-government.
Ayan, tama, tingnan natin mamaya yan. Para sigurado.
Digital copy.
So, ayan po, nakita niya po. Oh, ayan. So, gaano katagal ba ang proseso nito bago makuha ng isang uh, isang aplikante? Register.
Ano po eh, wala po talagang exact date kasi Bangko Sentral po ang nagpiprint ng I D natin po.
Ah, uh, ate, diyan ka lang ate.
oh,
Oh, ayan. So, ah, paway ako, one year ako eh, no?
Bangko Sentral po talaga. Hmm.
Oo. So, ayan.
Ganun talaga.
Oh, ate, ano pa nararamdaman mo na ikaw ay uh, nagpunta na rito sa O F W, meron ka pang nakakuha ka pa ng uh, national I D, nakapag-register ka?
Masaya po dahil napaka-importante nitong national I D sa susunod na pagbalik ko.
Yan.
So, valid to sa lahat ng mga ano, di ba po?
Transaction.
Oo.
Ano pong mga mga benefits nito sa lahat ng transaction natin?
Ah, yes po.
Pwede.
Mm.
Kahit sa public or ano, ah,
Oh. So,
Mm, yeah.
private sector.
parang ramdam ko na pin- Pilipino na talaga ako. Charot!
Yeah.
<laughs>
Saan po kayo nagkatrabaho, ate?
Ah, Singapore.
Ano pong trabaho niyo kung okay lang po malaman?
Domestic. Domestic helper.
Domestic helper ka. Pero gano'n ka nakatagal doon, ate?
fourteen years.
fourteen years. Wow, ate, sana all.
Pero wala pa akong ano,
No, national, oh, di ba, next time na lang, ate, ha?
kasi lagi na lang akong nakaka-late lagi.
Oo, late lang.
So, ano next time?
Di ba, okay na, nakuha mo naman yung pera mo, di ba? Oh, ayan.
Not yet.
O, ay, bababa, kumain ka muna dito sa O F W, ha?
Bababa pa ako doon. Salamat, salamat.
Okay.
Salamat.
Salamat, kuya.
Oo, ayan. Sige, ayan po.
National I D ma'am, baka wala pa kayo.
National I D, wala ka pa? Ay, naku, kailangan yan, ma'am, kailangan yan. Ikaw talaga, kumuha, libre yan.
Hindi, kung wala ka pa.
Oh, wal, walang bayad yan.
Ayun ma'am, libre lang yan.
Libre yan, kumuha ka na.
Habang walang pila.
Si ate, hindi niya alam. Hindi mo, kailangan pa ba? Oh, oh, saan ka nagkatrabaho, ate, na O F W? Singapore, saan?
Italy.
It, wow, wow, si ate, mayaman, yayamanin, Italy.
O F W po, paano maging mayaman?
<laughs> So, ayan, si ate po ngayon, oh, hindi niya alam na meron pa ng national I D dito. Oh, ah, nakalive si ate. Ay, pakita na kanya kagandahan. Ah, <laughs> ayan. So, ayan. Si, okay, nakita niya po. So, yun po yung kagandahan po ng meron pong national I D. So, sa mga kababayan ko, okay, huwag niyo pong kalimutan. Very important po itong national I D registration. Okay?
And makukuha niyo po ito, siyempre, siguro sa, sa akin kasi isang taon po mahigit bago ko nakuha yung I D ko.
P N po po, walang ano.
Pero yung mga bagong register
Pero na-receive ko.
Walang ano, N po, P.
po ngayon, yung mga bagong nagpaparegister po ngayon, mas mabilis na po compare sa mga nauna.
P. Yeah.
Ah, mas mabilis na.
Hmm.
Kasi ako, nagpa-register ako siguro mga two years ago, mga one year mahigit bago ko nakuha eh.
Opo. Hmm. Ganun talaga, sir.
Ayan.
Ma-process talaga si Bangko Sentral po kasi.
Uh, ito bang national I D, pwede na rin ba makuha, makapag-apply sa mga embassy o wala pa?
Ay, alam ko meron po, kaso di pa namin sure kung saan eh. Pero alam ko meron na po yung iba eh.
Ah, yung iba meron na, pero hindi pa niyo alam kung, ayan, sa mga tatanong, hindi po nila alam dito kung saan yung iba, although si sila po ay nandito po, nakadestino
Opo, meron.
Ano na, ano tawag doon?
sa loob po ng airport para po sa mga O F W na paalis.
Nung may sa
Wala pa. Sir, meron na kayo sa Terminal three?
Nagado,
Meron po.
Ha?
Meron.
Meron na sa Terminal three.
Sa departure po.
Saan? Sa departure.
Departure area.
Saan siya doon?
Sa tapat lang ng P A L, P A L office, ticketing office.
Sa tapat daw ng P A L, sa Terminal three, departure, meron na rin po sila doon. Sa Terminal two, wala ba?
Gate area. Meron na rin pre, no? Meron. Gate. Terminal two meron.
Terminal two sa may ano po, tapat ng pass control.
Ayun, sa, ta- sa Terminal two naman, nasa tapat ng pass control. Pero dito sa Terminal one, sa tabi ng O F W Land, nakakain ka na, meron ka pa nito.
Para kamay.
So, ayan po. Panoorin po ninyo sa mga kababayan ko. Pag pupunta po kayo sa ibang bansa, siyempre, magpapahinga kayo sa O F W Lounge. At habang nagpapahinga kayo, samantalahin nyo nang kumuha ng National I D para po, mabilis lang po kumuha, ma'am. Eh, sandali lang siya, oh. Ilang saglit lang po. Pero yung pag-release po nito, hindi po agad makukuha. Pero ayun, oh, si ate, kaupo lang niya, nag-fill up, ayan na po. Nakita yung, ano po yung mga information niya.
Okay. Oh,
Ayan po yung kanyang mga information. Andiyan na po. Nagpicture siya. Tapos na, hindi siya, wala siyang ginawa. Umupo lang.
oh, wala. At binidyo na ni sir.
Ang gumawa ng gumawa ng kanyang ano application ay mismong taga-PhilSys. Naka naman. O, taga saan ka ate?
Like,
Batik ate ng bulaan ng salita.
hi sa lahat ng mga Kulano. Di ako diri sa O F W Lounge for the first time in Terminal one.
Yan. Yan. Ano po trabaho niyo doon sa Italy mo?
O F W po.
Oh, lahat naman tayo O F W. Ano po ang trabaho niyo? Kayo po ay nasa hospital, caregiver.
Di po sa, para, para, ang tawag doon po is call.
Ah, ah, I see.
Bahay.
Thank you, ma'am. Ingat.
Thank you po.
Oh, si ate, social. Oh, ayan ate, meron na. O, kain ka na doon ngayon sa loob.
Sir, huwag niyo sabihin social talaga.
Ah, <laughs> naman social.
May attitude po ako ng inodoro, hindi talaga yung social.
Ah, di social. O, kain ka muna, sir.
Pero ang social po is, umaani po ng pera ng malinis na pamamaraan.
Ah, <laughs> kain ka muna, sir, ha? Ay, mama. Ah, sige, <laughs> kakain pala. Ayan. Kakain na siya sa O F W Lounge po. So, ayan. So, ayan. So, ayan po, ha.
So, ayan na po. So, sa mga O F W, yung mga paalis po papunta ng ibang bansa, ano pang ginagawa ninyo?
Ah, sir, wala akong
Kumain ka na sa O F W na libre, nakapagpahinga ka pa, nakapag-charge ka pa ng cellphone mo,
Makapag-register ka ba, sir? Ah, wala pa. Bawal kasi dumo.
meron ka pang
Oo.
National I D. At siyempre, dito rin makukuha yung O F W card.
Ah, wala pa. Wala pa.
So, ayan po, kita nyo naman. Ah, yan po ay araw-araw, kung kayo po ay may flight po ng linggo, ng uh, Lunes hanggang Sabado, nandiyan po itong ating Philippine Statistics Authority para po doon sa mga gusto makakuha ng National I D. Okay? Pag mga pauwi po, wala pong akong uh, info tungkol doon. Paalis lang po ito. Okay? So, ayan po. So, inshallah. Okay? Yun lang po. Isang magandang hapon po sa inyo lahat. Dito po sa O F W, ito po si Ka Bong, O W A Cares, proud to be O W A.